Tuwing tag-ulan, marami sa atin ang hirap sa pagbaha. Sa Pilipinas, lalo na sa Metro Manila, halos taon-taon na itong problema. Kapag bumuhos ang ulan, mabilis tumaas ang tubig sa kalsada, nasisira ang mga bahay, at naaapektuhan ang mga negosyo. Minsan, pati klase at trabaho, kanselado. Dahil dito, bumabagal ang ekonomiya at naapektuhan ang kalusugan ng mga tao, lalo na sa mga sakit tulad ng leptospirosis. Ang ugat ng problema ay hindi lang ang baradong kanal at ilog, kundi ang kakulangan ng maayos na flood control infrastructure. Kaya sa video na ito, titingnan natin ang top 5 flood controls sa buong mundo. Mga proyektong nagpatunay na kayang labanan ang baha kung may tamang plano at disiplina. Sa huli, pag-isipan natin kung posible rin bang magkaroon ng ganitong sistema sa ating bansa. Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Unahin natin ang panglima, ang Red River Floodway sa Winnipeg, Canada. Noong 1950, nakaranas ang Winnipeg ng malalang pagbaha. Umabot sa higit 100,000 tao ang kinailangang lumikas at libo-libong gusali ang nasira. Ito ang naging pinakamalaking evacuation sa kasaysayan ng Canada noon. Dahil dito, nagpasya silang gumawa ng artipisyal na kanal na maglilihis ng sobrang tubig ng Red River palayo sa lungsod para hindi lumubog ang downtown area. Tinawag itong Red River Floodway. Sinimulan ang proyekto noong 1962 at natapos noong 1968. Umabot ito sa humigit kumulang 63 milyong Canadian dollars. Pagkaraan ng ilang dekada, in-upgrade pa ito mula 2005 hanggang 2014 upang mas lumawak at mas malaki ang kaya nitong daluyong ng tubig. Ngayon, may lapad na ito na 700 hanggang 1,000 talampakan mula sa dating 380 hanggang 540 talampakan. Dahil sa proyektong ito, napigilan na ang bilyon-bilyong dolyar na pinsala mula sa mga pagbaha sa Winnipeg. Kung iisipin, medyo kahawig ito ng Manggahan Floodway sa Pilipinas na dinadala ang sobrang tubig mula sa Marikina River papuntang Laguna de Bay, pero mas malawak at mas planado ang sistema sa Canada. Pumunta naman tayo sa pang-apat, ang Tunnel and Reservoir Plan sa Chicago, USA. Noong 1960s hanggang 1970s, madalas bumaha sa Chicago dahil sa paghahalo ng tubig ulan at dumi mula sa mga kanal. Kapag bumubuhos ang ulan, umaapaw ang tubig sa mga ilog at sa Lake Michigan. Libo-libong bahay ang nababaha, lalo na sa mga basement, at nagdulot ito ng polusyon at malaking pinsala sa mga tahanan at negosyo.
Bilang tugon, sinimulan nila ang tinatawag na Deep Tunnel Project. Isa itong sistema ng mahahabang lagusan sa ilalim ng lupa na umaabot sa 175 kilometro ang haba at may diameter na 9 hanggang 33 talampakan. Ang lalim naman nito ay umaabot ng 350 talampakan. Ang layunin nito ay kolektahin ang halo ng tubig ulan at maruming tubig upang hindi ito umapaw sa ibabaw ng lungsod. Matapos maitayo ang Deep Tunnel Project sa Chicago, hindi lang doon nagtapos ang kanilang flood control system. Iniimbak rin nila ang nakolektang tubig sa tatlong napakalalaking water reservoirs na nagsisilbing pansamantalang imbakan ng tubig ulan. Ang mga ito ay ang Gloria Alito Majewski Reservoir, McCook Reservoir, at Thornton Composite Reservoir. Kapag pinagsama ay kaya nitong maglaman ng hanggang 12 bilyong galon ng tubig. Dahil dito, nagkaroon ng sapat na lugar para saluhin ang sobrang tubig tuwing malakas ang ulan. Hindi lang ito nakatutulong sa pagbawas ng baha, nakatutulong din ito para mapanatiling malinis ang tubig sa Lake Michigan, na siyang pangunahing pinagmumulan ng tubig sa rehiyon. Bago pakawalan pabalik sa mga ilog tulad ng Chicago River, Des Plaines River at Calumet River, dumadaan muna ito sa mga water treatment facilities upang matiyak na malinis at ligtas ang tubig. Ang proyektong ito ay itinayo mula 1975 hanggang 2021 at umabot sa 4 na bilyong US dollars ang kabuuang halaga nito. Ipinapakita nito kung paano pinagsama ng Estados Unidos ang teknolohiya at pangmatagalang plano upang maprotektahan ang mga tao laban sa baha at polusyon. Ngayon, dumako naman tayo sa ikalawang bansa sa ating listahan, Singapore. Noong 2010 at 2011, madalas bahain ang ilang bahagi ng lungsod, lalo na sa Orchard Road, isang kilalang commercial area. Meron na silang Stamford Canal na dinadaluyan ng tubig ulan, pero dahil siksikan na ang mga gusali, hindi na ito sapat at mahirap na palawakin. Kaya gumawa sila ng mas praktikal na solusyon, ang Stamford Diversion Canal at ang Stamford Detention Tank. Ang Stamford Diversion Canal ay isang 2 kilometrong underground tunnel na dinaraanan ng sobrang tubig papunta sa Singapore River at Marina Bay. Sa ganitong paraan, hindi na bumubuhos ang tubig sa mga kalsada. Samantala, ang Stamford Detention Tank ay isang napakalaking imbakan ng tubig sa ilalim ng Singapore Botanic Gardens. Kayang nitong saluhin ang 38,000 kubiko metro ng tubig na katumbas ng 15 Olympic-sized swimming pools. Kapag malakas ang ulan, dito muna napupunta ang sobrang tubig upang maiwasan ang biglaang pagbaha.
Kapag humupa na ang ulan, dahan-dahan itong ibinabalik sa drainage system. Ang proyektong ito ay sinimulan noong 2014 at natapos noong 2018. Umabot ito sa halaga na 180 milyong US dollars. Sa loob lamang ng 4 na taon, nagawa na ng Singapore na lumikha ng makabagong sistema na tahimik na gumagana sa ilalim ng lupa pero malaki ang naitutulong sa kaligtasan ng mga mamamayan. Sunod naman ay ang Stormwater Management and Road Tunnel o mas kilala bilang Smart Tunnel sa Kuala Lumpur, Malaysia. Noong unang bahagi ng 2000s, taon-taon binabaha ang sentro ng lungsod tuwing may malakas na ulan. Ang mga pangunahing kalsada tulad ng Jalan Tun Perak ay nagiging parang ilog. Dahil dito, tumitigil ang mga negosyo at bumabagal ang takbo ng ekonomiya. Kaya nagtayo sila ng isang kakaibang proyekto, isang tunnel na may dalawang gamit, flood control at expressway. Ito ang kauna-unahang dual-purpose road and flood tunnel sa buong mundo. May diameter ito na 13.2 metro at haba na 9.7 kilometro at may bahagi itong 4 na kilometro na may double-deck road para sa mga sasakyan. Mayroon rin itong tatlong mode depende sa sitwasyon ng panahon. Mode 1. Kapag walang ulan, bukas ang daan at walang tubig sa ibabang bahagi. Mode 2. Kapag katamtaman ang ulan, dumadaloy ang tubig sa lower level ngunit bukas pa rin ang kalsada sa itaas. Mode 3. Kapag malakas ang ulan o bagyo, isinasara ang kalsada at ginagamit ang buong tunnel bilang daluyan ng tubig. Sa pamamagitan ng sistemang ito, hindi lang nababawasan ang pagbaha sa lungsod, nakatutulong din ito sa pagbabawas ng trapiko. Isang matalinong halimbawa ito kung paano pwedeng pagsabayin ang imprastruktura para sa transportasyon at kaligtasan laban sa baha. Ang sistema ng Metropolitan Area Outer Underground Discharge Channel o GSANS Saitama, Japan ay isa sa pinaka-advanced na flood control system sa buong mundo. Noong 1980s at 1990s, madalas bahain ang mga mabababang lugar ng Saitama, Japan, lalo na kapag may bagyo o malalakas na ulan. Umaapaw ang maliliit na ilog kaya naapektuhan ang mga tirahan at pabrika. Dahil dito, napagdesisyunan ng kanilang gobyerno na gumawa ng underground flood system na magsisilbing daanan ng tubig tuwing may matinding ulan. Sa ilalim ng proyekto, may limang malalaking cylinder tanks na may lalim na 62 metro at lapad na 32 metro. Dito unang napupunta ang tubig ulan bago ito dumaloy sa 6.4 na kilometro na tunnel na konektado sa isang malaking water reservoir. Ang tunnel na ito ay may diameter na 10.6 na metro, kaya kayang saluhin ang napakalaking volume ng tubig. Ang pinakakamangha-manghang bahagi nito ay tinatawag nilang Underground Temple.
Ito ay may habang 177 metro, lapad na 78 metro, taas na 25 metro, at may 59 na malalaking haligi na nagsisilbing suporta sa buong estruktura. Mula sa underground temple, binobomba naman ang tubig palabas papunta sa Edo River gamit ang high-capacity pumps. Sa ganitong paraan, hindi na umaabot sa mga bahay o daan ang baha. Ang buong proyekto ay nagkakahalaga ng humigit kumulang 2 bilyong dolyar at sinimulan noong 1993. Natapos ito noong 2006 at simula noon, napatunayan nitong napakahalaga ng maayos na sistema para maiwasan ang malalaking pinsala tuwing tag-ulan. Sa kabilang banda, may isa pang sistema na ginagamit din sa Japan, ang Flood Bypass Tunnel. Kapag umuulan ng malakas at umaapaw ang tubig sa mga ilog, isinasara ang ilang kalsada para maging daanan ng tubig. Ang buong tunnel ay nagiging flood bypass na naglilihis sa agos papalayo sa city center. Ang tubig ay dinadala sa isang storage basin na may kakayahang maglaman ng 3 milyong litro bago ito unti-unting pinapakawalan sa Kirayong River. Sinimulan ang proyekto noong 2003 at natapos noong 2007 na umabot sa 446 na milyong piso ang nagastos. Makikita na parehong layunin ng mga proyektong ito ang protektahan ang mga mamamayan laban sa baha. Sa tulong ng tamang plano, teknolohiya at sapat na pondo, nagawa ng Japan na iwasan ang pinsala tuwing tag-ulan. Kung nagagawa ito ng ibang bansa, posible rin itong mangyari sa atin kung mabibigyan ng tamang atensyon at aksyon mula sa pamahalaan. Ang tanong ngayon, hanggang kailan kaya tayo magtitiis sa baha taon-taon? Sa dami ng pag-ulan at bagyong dumarating, hindi ba panahon na rin para magkaroon tayo ng ganitong uri ng proyekto? Ano sa tingin mo ang pinakamagandang hakbang na dapat simulan ng ating gobyerno para tuluyan ng maiwasan ang pagbaha? Ibahagi mo naman ang sagot mo sa ibaba at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.